Now, ang DSWD, simula pa po kagabi, tayo nagpulong with our Secretary Rex Gatchalian sa ating Disaster Response Command Center. And tiniyak natin yung availability ng ating mga stockpiles. In fact, nakita natin in Occidental, meron tayong more than 7,000 preposition goods doon. In Oriental, we have more than 6,000 preposition goods. And then, merong in transit na mga karagdagang 20,000 in Occidental and in Oriental. Ito ay kasalukuyang ano, no, bumabaybay nga po patungo doon sa mga areas natin.
Okay.
Aside from this, of course,
So naka-preposition na po yung mga tulong, mga relief assistance natin sa ating mga kababayan, ano, para sa Region 6 and 7. Pero sa puntong ito, ASEC Irene, itong pagdating naman sa pangkalusugang aspeto ng ating mga kababayan, meron din po bang ika nga ano yan, ayuda mula sa DSWD?
Well, of course, dahil nasa response phase tayo ngayon, Ray, ang prioridad natin ngayon ay yung pamamahagi nga ng mga family food packs and non-food items. Kung kinakailangan po na magbigay po tayo ng iba pang mga interventions, of course, we will do so. This is in coordination with our local counterparts and our field offices. Nakadeploy naman po ang mga members ng ating quick response team. In fact, yung ating mga mobile command centers were also instructed to go to the area nang makatulong nga po sa pag-a-assess, pag-gather ng data, nang sa gayon matiyak, matukoy natin ano pa po yung mga karagdagang interventions na ibabahagi natin based on the situation of those affected on the ground.